You get older.
Yan po. Yan. Kagising na natin, mga past 8 na, malapit na mag 9 o'clock. So, ayun. GMP2 lang yan. Tsaka deplorables. Mahirap talaga pag ano, pag hindi naman mahirap pero mas maganda talaga pag laki sa inahin eh. Kasi mga to may pagkatanga pa. Nung pinakawalan po natin ang mga sisiw, yung isa nung makita yung mala chocolate na ebs ng kalapate is kalapate ba yun or ibon or manok? Basta nakita niya yung yun nga mala tsokolate na poops, tinuka niya kagad. Tapos yung buo na bilog ng mga poops, pinagtutuka nila. Pero okay lang din yun. Masasanay na rin sila ngayon. Yan. 12 piraso po yan. Eh, pagkatapos niyan is magbibigay tayo ng tubig. Hindi po natin sinasabay yung tubig sa patuka nila dahil minsan iinom sila ng tubig, pagkatapos yun magsusuka doon sa mga pagkain nila sa patuka. So hindi maganda. Tsaka mas maganda yung ganun, yung ganyang disiplina na patuka muna tapos bigyan ng tubig para sigurado na pasok na pasok yung mga pagkain tsaka yun nga, yung gamot doon sa tubig na binibigay natin. Yun po, 12 po yan. So 5 yung kakerel tsaka 7 yung pulit. So marami po tayong pang lechon na manok sa December. Kasi ano tayo, July, August, September, October, November, December. So 5 months from now. Tamang-tama. So yan po, ingat po tayo palagi. God bless. Yung tatlo talaga nauna dyan, yung dalawang yellow legs tsaka isang white leg. Tapos yung huli is isang white leg tsaka isang yellow legs. Yan po. Backyard lang po tayo. RKG Game Farm po mga yan. RKG Ponkan. Yan, RKG Ponkan po yan. Yan. Close up. Yan o, pre, oh, may lumabas na parang gold. Sa Ponkan side siguro yan. Love you guys. Ingat po tayo palagi at salamat at medyo hindi na umulan. Bye-bye na si Karina. Doon naman mag-aasik sa ano, sa papunta natin ng Taiwan. Sana buhos yan lahat sa China. <laughs> Laban Pinas! Ciao!